Ciao mga kapo, ako si Ride Your Life P H at isang mabilisang gala lang ang ating gagawin dito sa aming bayan sa may Guindulman, Bohol. At narito tayo sa mismong kalsada papunta sa may Kansiwang, isa sa mga barangay dito sa aming bayan ng Guindulman. At dun sa may itaas, sa pinakatuktok ay uh, may bibisitahin tayong hills na isa sa mga dinadayo at bago dito sa aming lugar. So tara, sabay-sabay natin uh, pupuntahan. So saglit lang to, isang mabilisang ride lang ang ating gagawin patungo dun sa isa sa mga bagong tourist spot dito sa aming bayan sa Guindulman. So tara, let's go! So dito mga kapo, may makikita kayo ngayon, Guindulman Bay Tourist Inn. Uh, pwede nyo itong pagstayan dito sa may amin. Malapit lang ito mga kapo sa mismong uh, bahay ng aming lola. Kaya dinaanan ko lang saglit. So mabilisang uh, ride lang ating gagawin para ipakita ko sa inyo. Kasi may bago daw na tourist attraction dito sa amin. So total na narito na tayo sa aming bayan. Eh hindi natin palalagpasin itong Cabantian. So bali itong daanan na to ay bago lang. Nung uh, mga high school ako eh wala pa to. Sobrang maputik dati ito. Pero ngayon naman kung mapapansin nyo, sementado na. So bali itong kalsadang ito ay nag-uugnay sa tatlong barangay dito sa aming bayan. Sa barangay ng Kansiwang, Mayuga at uh, ng Cabantian. Parte pa rin ito ng Guindulman mga kapo, kaya dinaanan na natin dahil talagang malapit lang sa amin. So ayan, ah, bubungad na agad sa inyo yung ating uh, uh, pakay. Ayan, oh. Isa sa mga bagong tourist attraction dito, yung uh, Cabantian Hills. So dito sa lugar na to, dahil uh, malapit nga lang sa aming barangay, pwede naman siguro lakarin to dahil ang mga tao dito sa probinsya ay sanay sa paglalakad. Ginagawa nila itong joggingan or jogging area dahil yung kalsadang ito ay uh, bibihira lang madaanan at uh, syempre sementado at uh, presko yung hangin dito. Ayan na yung hills na sinasabi nila dito. Ang ganda oh. Oh, di ba? Aha. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, sementado na rin dito. Kaya yan, mag-e-enjoy kayo dito, lalong-lalo na. Diba? So ito na yung Cabantian Hills na tinatawag nila. Daanan lang natin. Kahit naman na medyo doon tayo sa may unahan para makita nyo. At para makita ko rin kung ano nga ba ang meron pa doon sa unahan dahil first time ko nga itong gagawin. Dahil uh, kasama natin yung A D B one fifty natin. Tingnan nyo naman, ang ganda oh. Boom! Meron nata ditong ginagawang uh, uh, siguro viewing deck dyan or something na restaurant dahil ang ganda nga ng view dito. Ayan oh. Tapos yung kalsada, eh ayan oh. Aba, tingnan mo, Malabatanis din eh oh. Oh. Enjoy na lang natin to.
Ang ganda, di ba? <laughs> Kung mapapansin nyo, ang ganda ng mga damo-damo dito. Ayan oh, yung damo nila dito, talagang, well, uh, akala mo tinabas, pero yan at yan na rin yun. Hindi siya typical na damo. Ayan, ang ganda ng pagkadamo niya, oh. Dito. At ang ganda ng kalsada. Wala halos tayong kasabayan dito. Kaya, nagchi-chill ride lang tayo dito. Ang ganda, oh. Yan, uh, meron ditong, yan, oh. Woo! Meron ditong green fields. Yan, na, op, op, oh! Pinapractice ko sa A D B. Wow! Yan, dito tayo. Dito ay uh, malaya. Malaya kayong may enjoy itong to, napaka, ayan oh, berdeng-berdeng uh, mga hills dito sa amin. So yan, ito isa sa mga pinupuntahan namin dito sa aming uh, bayan. So akyat tayo. Ito na. Woo! Woo! Ganda! Ganda oh. Tingnan nyo. Kung mapapansin nyo, itong parting ito, dito sa mismong uh, Cabantian Hills ay uh, kung ihahantulad ko to sa Luzon, tingnan nyo, mistula siyang Cordillera Mountain Province. Kasi yung mga bundok, eh, talaga napakaganda. So ito yung version, ito yung spot na kung saan maihahawig ko sa bulubundukin ng Cordillera dahil tingnan nyo, ang ganda. Hindi ko alam kung kita ba sa camera dahil against the light, pero yan oh. Tapos yung nagbeberdeng mga rolling hills dito, ang ganda oh, tingnan nyo. At ayan, narito na.